Good morning guys! Uh, ngayong umaga andito tayo sa likod bahay nila ate, no? So bali andito tayo ngayon kasi <laughs> uh, tanggalan muna natin ng sobrang mga dumi itong ating mga tab dito. Hindi kasi masikaso ng kapatid ko. Tapos uh, tanggalin natin yung mga sobra-sobrang lumot kasi masyado na makapal. Pagka ano kasi yan, hindi na rin makakagalaw ng ayos yan yung mga isda natin pag sobrang kapal yan. At least la, titirahan lang natin siya para may pangano dun sa mga ano. So ayan, bali mga ano yan, oh, malalaki na rin sila. Kahit hindi masyado napapakain ng ayos kasi dahil dyan sa mga lumot kumakain din yan sila guys. Tsaka pagka ano yung mga kitikiti dyan na nabubuhay, eh, kinakain nila. Kaya sa totoo lang yung sinasabi nila na pagka may mga gapi nga daw, eh, ano, ah, malamok. Actually guys, hindi, dahil hindi makadami po yung lamok dito sa mga tab. Once na nangitlog sila dyan, matik, pagkapisa nun, nakakita ng gapi yan, kain na po kaagad yan sa kanila, kaya hindi na ho yan nakakalaki. So itong mga alaga natin dito ay yung mga masyado na ano ni ate. Eh, kuhain natin yung iba kasi po ano, ah, tatry natin na uh, iswap sa ibang strain. Kasi nung nakaraan may pinost kami nung anak ko, eh meron nag-aano ng strain, so papalit natin. So actually ang dami na lahat nito. Ayan oh, puro mga anak na po yan. Ayun ang anak na rin doon. Ito yung unang anak, nilipat ko doon yung ano, A F R po yan. Pagkatapos ayun, ang anak na uli. So hindi ko na isasama rito kasi medyo ano, baka magkabulihan lang. Eh, as is na lang yun, sa susunod na balik na lang natin sila pag-aanuhin. Ah, basta ginagawa lang natin ngayon rito ay tanggalin lang natin yung mga sobrang lumot at mga dahon dun sa ano nila. Although ano naman yung maganda kasi mabubulok din yan. Kaso ang problema pagka sobrang dami na, hindi na nga po makakilos ng ayos yung mga alaga natin gapi. So babawasan lang natin. So ayan. Katulad nito, ang dami, ang liliit kung nakikita nyo. Babawasan natin yan yung mga lumot-lumot.
Although nakakatulong naman yan kasi pag ano, kinakain din po nila yan. Ang ano nga lang yun, nga, ulit yung sinabi na pagka sobrang kapal na po kasi yan, minsan natatrap na sila pag lalo pag masyado na makapal po yung lumot po, natatrap po dyan minsan yung mga isda. Hindi nakakakilos, namamatay. So pagka masyado makapal po, dapat bawasan natin. Huwag nyo naman totally tanggalin kasi nakakatulong po sila dyan sa pag-filter ng tubig. Tanggalin lang natin yung ibang ano. Kaya lang natin yung mag-green na. Ang problema dyan kasi okay lang sa kanila yan. Green water. So ayan, anuhin natin. Ayan, tulad yan, lalagay ko na ng mga bayabas. Ayan, kasi kinakain lang ng ano po yan, mga bayakan dito. Kasi hindi naman na ah, ano maigi. So ito po, mga anak-anak na lang yun na andito na ano. So yung mga parent niya, pinagbabalik na natin sa ano, antayin na lang natin yung sila lumaki. At pagka meron may gusto yun, binabenta natin. At tulad kagahapon, may bumiling kapitbahay dito na isang trio. So binigay lang natin, mura. At isang trio ay one hundred. Kasi dito lang din naman mga kapitbahay na, nakakaya naman na. Presyohan mo pa ng mahal. Oo, ayan. Tapos mamaya kukuha tayo nung uh, ipansuswap natin na mga strain. Ito, ang dami ng mga anak, maliliit. Mga pea dirt. Mga pea dirt po yan. Yan na andito. Kapal na no. Ano ng dahon na. Tanggalin lang natin yung sobra para mas makakilo sila kahit papaano. Kasi may filter naman na sila dyan na ayan ang yan pennywort. Ayan, may mga namatay na nga pong iba. May nakuha tayo kanya yung lumutang.
Ito yung mga strain natin ng bali tatlong ano po yung nilalabas kasi nito eh. Tatlong pattern itong na, ano natin na yellowtail mosaic na to. Bali ang pattern na nilalabas niya, yung yellow ano, yellowtail mosaic, yellow leopard, at saka yung platinum red snake skin. Dito po sila, dito po natin nakukuha yung mga ano natin na strain na yun. Kaya pag ano yun, ang dami na ho nila yung mga anak-anak. So ano na natin yan, at tayo ay ayan, natanggal naman na natin na yung mga dahon. Assist na natin yan, bigyan natin ng pagkain yan. Tapos yung iba piliin na natin yung iuwi natin. Gawa na lang tayo mamaya ng video pagka na i-plastic ko na sila. So maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless. Happy fish keeping!